Oy, napakaganda naman. Hello, welcome to my vlog. <laughs> Hello.
Ng kung ano-ano sa GC.
Uy, Kisa, nagbablog ako.
Hi, guys!
<laughs> Nakasend.
Ayun, ayun, walang hiya.
Tig 4 room na, tig 4 room siya. Pero si suite, 2 rooms lang siya kasi times 2 na square meter, nilalock ng room.
Napakaganda. Napagod agad si Gary eh.
So, ito yung
Ayan.
Si camera.
Ha?
Ah! Ang papasok na.
Si Jan.
Violet!
Si Pia.
Nag-ano pa, nagmi-mirror shot pa.
Palabas ko to sa TikTok.
Oy, Violet next.
Uy, Violet daw.
Saan na sila?
Team Violet, kompleto na po.
Kami pa. Opo.
Opo. So, eto yung third floor ng ano natin, ng hotel. So, mapapansin nyo, first, itong suite room natin is 2 rooms lang. Kasi po, times 2 po siya ng laki nung dalawang room sa baba. So, si suite natin nasa 68 to 70 square meter po ang isang room.
Okay po. 302.
Kaya nga ito.
So, si suite room po, may dalawang private bathroom.
Wala nga CR dun.
Isa po dito sa living and also dito sa room natin. May sarili siyang kitchen and dining set. Pwede tayo magluto dito, pero yung simpleng lutuan lang, hindi yung pwedeng masyadong mag-ihaw, gano'n. And also, meron siyang living area. Tapos mapapansin nyo din, may balcony. Ang tanaw niya is yung full deck, tsaka medyo ano ng Royal Northwoods Golf Club natin.
Kasama ko. Dito na lang ako. Amenities. The amenities.
So, ang rate na to is 9,565 per night. So, ang kaya niya i-accommodate is for adults and 2 kids below 12 years old. So, pero pag nag 4 adults kasi kayo dito, yung 2 adults, wala siyang free breakfast. So, mag-additional tayo ng 800 per box. So, 9,565 plus 1,600 para kumpleto tayo ng breakfast.
800.
If ever naman ang breakfast natin, pwede naman siyang i-room service kasi suite room to.
Okay po.
Pero kung gusto niyo lumibot sa clubhouse natin, sa golf club, susunod ay hatid po kayo ng golf cart natin.
Okay po.
So, ito yung dining, ay, yung kitchen, and ito yung room. Sa room natin, king size bed to. Kasya to talaga for adults. Kaso minsan may mga guests na ayaw nila na masyadong siksikan. So, nagpa tayo ng additional bed.
Again and again.
May question po?
Wala naman po. Nice one. Pamamahalin.
Mga ilaw natin hindi siya masyadong maliliwanag kasi yun yung theme natin. Kaya medyo dim lang siya para nakaka-relax siya. Pink ba kayo? Pink ba kayo?
Violet.
Ay, ano?
Violet.
Ano ko? Blue. Ano violet? Mayroon pa kasi kayo ano?
Ihulog kita sa jeep dyan eh. Sabi mo, di ka, ano dyan, darating eh. Visit. Tara, baba na daw tayo for demo.
Wait lang.
Hi guys! Hi guys sa vlog ko.
Hello! Hi, Ray! Uy!
Picture pa tayo.
Na-play kanina doon kayo.
Update lang.
Bed making, sino ano?
Pero puro mukha ko na nag-vlog ka. Nag-vlog tapos puro mukha ko.
Ako gagawa.
Yung nag-vlog ka tapos puro mukha mo lang. Ano. Mas maganda naman kasi panoorin. Charot lang. Hindi mo.
Late mo lang? Ganun lang yun. No.
La, la, la.
Sino yan? Pwede yan.
Mamaya katapos na ano natin, doon na lang natin picture. Pinagpaalala, uy. Kahit saan magpunta may Mandarin.
Uy. Kala ko.
Sino may sama doon?
Wash.
So dito, same din naman yung room size, 36 square meter din sa pinuntahan nyo kanina. Ang difference lang is yung bed type. Kasi dito yung queen size bed, which is couple bed. Kaya lang kung mapapansin nyo dito, kung napansin nyo dun, mataas, di ba? Dito mababa. Kasi this is the PWD room. So kasi pag mga naka-wheelchair, nahihirapan silang umakyat na medyo mataas yung bed. Kaya ang ito design for PWD, mas mababa yung bed. So,
Okay na ba magsalita, GC? Tour kita. Tara, tara, sumama ka sa tawagan ng aking see this. Gulo-gulo na po ako. The picnic area. Kabila. Gia, tara, kain na tayo. Bakla. Andi na ko ah, sa kubo ah.
Haggard na mi. Tayo natin si Gea. Wow.